Tumatakbo siya palabas. Sige.
Saan tayo? Tara na.
Tara, hindi magkakasama tayo.
Oh, yan. So, papasok na tayo mga ka-brother, mga ka-imbestigador. Ayoko na talaga.
Gago, gago, ba't mo pinatay?
Ayoko na. Ayoko na.
Ba't mo pinatay?
Talagang ano, kasi mula nung pinatayo yan, walang tumira dyan eh. Tumira lang, dito lang sa baba. Sa taas niya, ano.
Kanina pag akyat namin doon kasi una okay naman sa first floor, pero doon sa second floor, grabe na yung mga paramdam, may nambabato ng lata, tapos may naglalakad, may tumatakbong bata.
Oo.
Grabe.
Oh, yan. Pwede dyan. Ewan ko kung nakabukas yan.
Nakasera? Nakasera. Gusto nga nilang punta yung nandun eh.
Pwede, pwede yung mga kaso wala naman nakatira doon.
Matagal na po, matagal lagi po kayo dumadaan dyan.
Oo, kasi dyan lang yung bahay.
Ah, dyan lang. So, edi madalas po nakikita dyan yan.
Hindi eh, wala naman akong third eh. Pero nararamdaman din kapag pumunta kami dyan. Lalo ng mga ganitong oras.
Opo, mga alanganing oras talaga.
Oo.
So, yo, yo, what's up, what's up? Magandang gabi mga ka-investigador. Ang nagbabalik sa inyong mga channel, Investigador J Explore, lagi nagsasabi kung saan merong mga abandonadong bahay at mga building at may mga multo, hindi natin sila tatantanan. So, andito tayo ngayon sa may Luna La Union, sa may White House kung tawagin. Yan, nakikita nyo sa akin likuran. Yan yung papasukin natin. So, wag na natin patagalin. Baka tirahin pa na iba. Tirahin natin to. Let's go. Dito tayo.
Doon, ito.
Dito. Entrance to eh.
Pasok na guys.
Pasok na kami. So, dito, medyo wala pa naman tayo. Hindi naman ano. Uy, what? Ano yun? Kinabahan ako dun. Dito pa lang sa labas, guys. Creepy na. Tingnan nyo naman. So, dito muna tayo. Tingnan natin dito. Guys, dito creepy na dito. Tingnan nyo to. Ito.
Nag-explore kami dito. May stage pa dito guys. Dati daw itong ano, ginawa eh. Ano yung munisipyo?
Dati gagawin yata itong munisipyo.
Gawin munisipyo.
Oo.
Tapos ginawang beer house.
Gagawin tong ano.
Ano yung mga tao sa ano.
Kanya.
Daming kambing.
Daming tayo na kambing.
Daming tayo pala.
Sarado to.
Ang sarado yun.
Nakapadlock. Aakyat tayo sa mataas. Dito meron dito CR.
Ano tayo dito?
CR.
Ito nga pala si Boss Jay.
Yo, what's up?
Boss Jay. Meron dyan, Boss Jay.
Wala. So dito sa first floor, wala namang ano, wala namang kasing balita dito.
Boss Jay.
Ano yun? Sarado yan.
Tara dito.
Dito tayo.
Ate Jay.
Wala naman tayong balita dito kung ano. Wala tayong idea. Malalaman natin sa loob.
Dito tayo.
Tayo. Lamig dito. Yuko tayo dito.
Location nga pala nito ay La Union.
Ah.
Siyempre. Dito na rin. Dito muna tayo.
Dito muna tayo. Wait lang kaya. Guys. May nakita ko doon sa may pintuan.
Saan tayo? Doon tayo? Doon na. Ay, tayo dyan dito.
Ito, nandito. Pasukin natin to. Tao dyan? Wala. Dito? Pasukin niyo mga ano para makita niyo yung ano.
Lagi na tayo ng ano.
Ito dito. So, guys, huwag niyo kakalimutan. Comment down below kung meron man kayong narinig o alak.
Boss Jay. Nasaan na siya ano?
Paints away. Eh, si ano? Tayo.
Wala.
May tao, may ano daw, bukas daw. Kailangan baka, ano. Uy. Terrace. Kita niyo naman guys, creepy masyado. Tara tayo.
Kasama ko nga pala si Boss Jay. Boss Jay. Paints Away. Shout out nga pala kay Paints Away.
Tayo sa taas. Rooftop tayo.
Natusok kayo dito ah.
Uy, meron pa dito. Ano to?
Shout out nga pala kay Paints Away. Tsaka kila Ira, Boss Rick, Boss Rick. Shout out sa inyo, Boss Rick.
Pasok kami.
Boss Rick. Shout out sa inyo. Magandang magandang gabi.
So, yun na nga. Mamaya ko na ikukwento sa inyo. Ano yun? Narinig niyo ba yun? Hindi ako na ikukwento sa inyo lahat ng ano pagkatapos natin mag-explore.
4 minutes lang.
Yo, what's up, what's up guys?
Nandito na tayo sa may third floor.
Rooftop tayo, rooftop.
Rooftop tayo, nasa rooftop. Dito napakalaki ng rooftop dito pero napakadilim. Wala yung flashlight ko.
Ayun lang pala yun, ganun lang pala kaiksi yun guys eh.
Tignan nyo.
Hindi naman to ano, mismo ano ah. Kumbaga ano lang. Explore lang kasi
Creepy. Napakadilim.
wala ko lang talaga yung flashlight ko.
Lalakad sa likod namin, narinig ko.
Wala ko ano yan? Ano yan?
Ano yan nandyan?
Ano yan?
Ha? Ano yan nandyan? Ha?
Tatay
Ano yan?
Wala CR.
Para siyang PR. Philip. Oh, smile. Shout out nga pala kay Jens Away.
Oh.
Eh, Jens Away. Jens Park. Eh, Jens Park. Jens Mark. Eh? Jens Art.
Guys, may naririnig ako dito.
So ayun guys, no.
May nakikita ako dito.
Ayan ang idol natin, si Boss.
Si Boss J.
Teka lang, wait lang, hop. Wait lang.
Grabe.
Blurred, blurred, blurred. Mamaya. Ayan, smile.
Napaka-creepy dito.
Pogi, sige na. Pogi.
Kung napapansin niyo yung tatlong ilaw doon, yung mga ano yun eh.
Meron dito ako.
Yung building.
May nakita ako doon sa may pintuan sa baba kanina, second floor.
Grabe, ang lakas ng ano ko, flash.
Sa may second floor kanina.
Sa akin, hindi mag-focus yun.
Pero mamaya ako na sasabihin sa inyo, siyempre pagbaba namin.
Ito pala.
Huwag niyo kakalimutan guys, kung meron kayo nakikita or narinig, comment nyo sa comment section.
Yan! Nandito kami sa rooftop ngayon guys.
Comment nyo din sa baba.
Ah, sobrang ilaw ng ano, syempre. Yung flashlight ko lang yung ginawa ng sa
Hanggang ngayon, nandito pa kami sa rooftop. Ano kami dito?
Libot-libot.
May naririnig ako doon sa baba. Narinig niyo ba yan?
Labo ah.
Narinig niyo yun? Napakadilim dito, di ba? Napakadilim, wala kasi kaming flashlight dala. Tanging ano lang na mga ano namin, yung mga ano namin is ito lang dala namin mga ano, cellphone.
Hindi negro ka?
Hindi.
Flashlight.
Dito tayo. Try natin dito sa may banda rito. Ang lamig dito, guys.
Tabing dagat guys, tabing dagat.
Sobra.
Ay, may video okay pa sa kabila.
Yan yung pababa, oh.
Ayaw mag-focus ng camera.
Yun guys.
Blurred.
Ayoko sabihin yung mga nakikita muna. Hindi ako nasasabihin pag nasa baba na. Kasi baka matakot yung mga kasama ko. Magtakbuhan. Maiwan ako. Baka mapilitan din ako tumakbo siyempre. Ano yun? Yagi, ano yun?
Yan.
Ito.
Ano
Tambay-tambay muna tayo dito sa ano, taas.
Yun, may CR dyan. Sige, dadalamin.
Guys. Doon sa may ano, kanina. Sa may pinuntahan natin na may CR. Meron ako doon nakita. Isang bata. Pero di ko muna sinasabi sa kanila kasi baka matakot sila. Pero nakita ko siya doon.
labo ah.
Bata. So, nilalakasan ko lang yung loob ko.
Lamig dito guys. Kasi tabing dagat to eh.
Natuto na ako na palakasin yung loob ko, yung aura ko. Natuto ko na yung sinabi ni Dirk na lakasan ko yung aura ko para hindi ako matakot. Yun yung ginagawa natin ngayon.
Wala akong masabi. Wala, hindi ko naman ako sanay sa pagbibideo kasi. Bukas masama lang ako sa explore, explore. So ngayon mag-ama tayo kasi dito sa La Union.
Ayan si
Pag masabi, di ako marunong.
Boss J.
Philip. Kasama natin. Si Ghost.
Eh si Boss J.
Hunted Philip. Tsaka si Jens. Nandiyan pa rin sila yung team investigador.
Subscribe niyo si Boss J. Damay niyo na rin ako. Kung gusto niyo lang.
Yun oh.
Ayaw mag-focus talaga ng ano.
Itong video ko. Ay! Putik!
Yan. Yan.
Ano, Boss Joe? May nakita ka?
Ano yun?
Meron. May naglalakad dito sa gilid namin. Kita ko. Dito sa roof.
Ay, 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 ay.
Saan?
Puta. Pwede ba sa YouTube yun?
Cut mo na lang.
Gagawin ko na lang tingin. Gagawin siguro yun.
So tignan nyo na lang guys na hindi muna tayo bababa.
Putik.
Maghihintay muna tayo dito ng ano. Sa rooftop pa rin tayo. Hindi ko kinakat to guys. Wala tayong ano, wala tong cut.
Walang cut to guys.
Tulad na sinabi nyo. Dire-diretso to. Kaya kung ano yung mga maririnig. Oh my God! Hanip.
Nakita si Boy.
May nakita ka?
Hindi.
Paakyat sana, paakyat. Kitang, ha?
Kapre? Kapre?
Hindi. Paakyat sana. Hagdan.
Akala ko kapre.
So, try na.
Iihi pa ako.
Meron dun nakasilip po. Kaya lang ilawan nyo dyan. Dyan.
Dito.
So, bababa na tayo pero babagalan lang natin yung pagbaba natin para ano nyo na yung buong lugar. Tara, let's go.
Hindi ka buti.
Bababa na. Bababa na kami.
Handa lang tayo.
Medyo malamig na rin talaga ito.
Ito paniki. Lagi po.
Hangin dito sa roof deck. Huwag niyo kakalimutan. Comment down yung ano.
Okay.
Ano yun?
Ayan, sa kabila yun, sa kabila. Please like, share, subscribe to my YouTube channel and click the notification bell para update kayo sa aming mga latest video.
Tayo. Balikan natin guys yung kwarto ng mga pinuntahan natin. Ano to? Hindi napuntahan to.
Para wala yan, palipit yan sa kabila.
Natagos lang pala to.
Oo. Click the notification bell para updated kayo sa mga latest video na i-upload namin.
Mas nandito tayo sa may ano. So, dito sa may kabilang kwarto.
Butiki!
Ito. Susi. Susi oh. Uy! Ano yun? Saan yun? Saan yun?
Dito.
Saan yun?
Dito lang.
Putik.
Saan?
Yung lata, yung lata. Ayan oh, nakatayo oh.
Yes, may nambabato sa amin. Lagi. Baba tayo.
Na. Ang takbuhan na.
Hindi ako tatakbo.
Walang tatakbo.
Masabit kayo ah.
Walang tatakbo, walang tatakbo.
Uy, tatakbo. Tatakbo.
Dito.
Try.
Dito.
Wala.
Wala dito pupunta dito.
Try natin buksan to. Try natin buksan to.
Nakalak yan eh. Sabihin pa ng may-ari eh. Ay, nakaganyan lang pala. Jens Art. Jens Art. Okay ah. Uy, sarado mo. Pag sabihin, magnanakaw tayo dyan. May mga ano pala dyan.
May gamit guys.
May gamit. Baka sabihin, magnanakaw tayo dyan.
Hindi natin pwede pasukin yan. May gamit, may mga tangke.
May mga kalan. May mga super kalan.
Super kalan.
Super kalan. Tapos, basta. May mga panluto.
Uy, shit, paniki.
Ano po? Mga super kalan.
So palabas tayo na dito. Tayo. Tignan nyo guys yung labas. Sobrang creepy. Huh? Ano yun?
Putik. Kinabahan ako dun ah.
Ano yan? Narinig niyo yun? Narinig niyo yun guys?
Kinabahan ako.
Dinig na dinig yun. Gagi.
Kinabahan ako dun ah. Saan yun?
Saan nanggaling yun? Ayun siya oh. Sa may kwarto. Ayun na, yun. Sa pinanggalingan natin kanina.
May makita.
Kasilip sa bintana.
May galakad sa taas.
Naglalakad nga sa taas eh. Yung kanina yun, yung nakita ko kanina. Yung sa may kwarto, sa may ano, second floor. So yun na nga guys, meron dito sa may second floor kanina, hindi ko lang pinapansin.
May galakad sa taas guys. Tapos ni Philip sabi ni Boss J.
Kasi nga, baka matakot yung mga kasama ko.
Putik, sabi ni James Art, wag daw tatakbo.
Magtakbuhan. Tsaka baka pag natakot sila, bababa yung aura ko.
Ba't kayo tatakbo? <laughs> Di nagtakbuhan tayong lahat.
Pag natakot sila, matatakot din ako.
Siyempre, kayong dalawa yung nakakakita eh. Pag tumakbo kayo, tatakbo din ako.
Kaya hindi po pwedeng magpadala sa takot. Kaya yung mga nakikita ko kanina sa taas, hindi ko sinasabi.
Hindi na sila ano, masyadong nakikita. Kumbaga nakakaaninan lang.
Kasi baka matakot sila.
Saka sinasabi lang din sa akin ni Boss J. May galakad oh. Rinig nyo? May galakad sa taas.
Yung naglalakad sa taas, gagi. Ayun siya. Saan siya? Ayun o.
May galakad sa taas.
Ayun siya. Gagi, ilawan niya yung ano, yung ano. Yun yung bintana. Ayun siya. Ayun o, ayun o. So yun na nga guys. Tulad ng mga sinabi ko sa inyo. Hanggang dito lang to.
So yun guys, ano, abangan nyo lang yung YouTube channel namin din.
Abangan niyo yung mga videos ko na i-upload.
Ano, Premiere.
Grabe exploration na to.
Tali.
Huwag niyo kakalimutan na mag-subscribe sa aming channel kay Philip, Hunted Philip, at kay Jens Art.
Subscribe nyo si Boss J. Shoutout nga pala sa kay Jens Art, Jens Away, sa mga moderator natin, si Ira Catherine, si Ruby, si Ate Eunice.
Shout out sa mga moderators natin dyan. Shout out kay Ma'am Cherrick Pablo, kay Kuya Rick TV, at kay Regina Loriega, kay Eunice B, tapos kay Kay Ma'am Ruby, tapos kay Eri O'Neil.
Shoutout sa inyong lahat. What's up, what's up, ni Eric TV nga pala, nakalimutan ko. Si Raymond. Si Raymond.
At shout out natin sila Ira Gagarin, Ma'am Teresa Gagarin, tsaka si Jean Lee Gagarin.
Please like, share,
Tapos shout out natin sila Irish. Shout out din natin ibang team, sila Timothy, si Raymond, si Mark Sanglay at Mark Lester.
Philip, Until Philip.
Shout out din natin sila yung ibang team pa ng investigador na hindi natin shout out. Shout out sa inyo lahat. Hanggang dito na lang tong videos natin. Huwag niyo kakalimutan na mag-click sa notification bell para updated ka sa aking mga videos na bago. Subscribe. Kanina, grabe, minababato ng lata. So, lagi niyo tatandaan, hanggat merong abandonadong bahay at mga multo, hindi natin sila tatantanan. Ako pa rin to, ang inyong investigador na Investigador J Explore. Magandang gabi, salamat.
Hindi natin tatantanan ng mga multo dahil lagi tayo nakatutok 24 oras.